Hello everyone! Welcome to my channel. Eto, meron tayong sangkap dito. Meron tayong bawang, sibuyas. Tapos meron tayong curry, merong carrots, merong bell pepper, merong siling haba, merong gata, may mackerel at ng patatas. Heto at nahiwa na natin at umpisa na natin itong lutuin. Initin natin ang ating kaserola at pagkatapos ng uminit ay lagyan ng mantika para maiprito natin ang ating patatas at ng carrots. Una natin munang iprito ang mga ito para maluto agad. Huwag naman masyadong lutong-luto, sakto lang. At pag naluto na ay pwede na natin itong hanguin. Dahil marami yung ating mantika ay bawasan natin ito. At pagkatapos ay umpisa na natin igisa ang ating bawang at sibuyas. Ilagay na natin ang ating bell pepper. Pagkatapos ay ilagay natin ang sabaw ng ating mackerel.
At ilagay na ang ating curry powder para masarap. Habang kumukulo ang ating curry powder ay ilagay na ang ating fresh na gata. Fresh na kapouch. Ayan. Tamang-tama na yung pinakasabaw niyan. Pero kung gusto nyong mas marami ang sabaw niya ay dagdagan nyo ng tubig na gaya ng lata ng Hokkaido. Lagyan nyo ng tubig. Nilagyan ko siya ng paminta dyan at ng patis. Tikman nyo rin yan para kung tamang-tama na sa inyong panlasa. Kapag matabang, lagyan ng asin o patis. At pagkatapos ay ilagay na ang ating mackerel na masarap. Ayan, hindi nyo na kailangan ng chicken. Mas makakamura kayo dyan at mas masarap. At dahil gusto namin ng mas maraming sabaw ay dinagdagan ko na siya ng tubig. Ayun, yung sakto lang na tubig dun sa lata ng mackerel.
At idadagdag ko na rin yung kaninang pinrito nating mga carrots, patatas at pati na rin yung siling haba ay inilagay ko na. So, yung paglalagay ng mga asin or patis ay nasa panlasa nyo yun. Kung matabang ay dadagdagan. At nilagyan ko rin ng mga pinatuyong sili para medyo may anghang, may konting sipa ng anghang.
Ang tagal ah. Yan.
Kapag ganitong sobrang kulong-kulo na ay patayin na ang ating apoy. At luto na yan, pwede nang iserve. Ayan, kumuha na ako ng kanin at nilalagyan ko na para matikman ko na agad. Ayan. At sabaw pa, gusto ko pa ng maraming sabaw. Ayan. Dagdagan pa. Eto at matikman na nga kung masarap. Siyempre masarap yan. Ayan. Grabe. Sobrang sarap talaga.
Mm, sarap. No need na chicken. Wow. Mm.
Subukan nyo to guys. Siguradong mapapasarap kayo. Isipin ninyo, hindi nyo na kailangan ng manok. Mackerel lang. At meron na kayong parang chicken curry pero hindi siya chicken. Isa siyang mackerel. Subukan nyo to guys. Thanks for watching!